Hello, mga katiwtiw, good evening. What I'm cooking at this very moment is puro pagulong. Ayan, puro pagulong. Ang hinalo ko po dito ay purong kakanggata, ano, karne ng baboy, bawang, sibuyas, luya, tapos nilagyan ko rin ng tinapa. Tapos yung asin na pangtimpla natin. Ayan. Continuous ano lang tayo, mga katiwtiw. Continuous mixing lang hanggang sa kumulo ito ng kumulo. Ayan. Then, ilalagay na natin tong puro pagulong. Tapos, pag kumulo na at lumambot na, pag okay na yung lasa, okay na siya, luto na siya. Ganun lang siya kasimple. Ayan na, mga katiwtiw, kumukulo na siya. Ayan, mga katiwtiw, malapit-lapit na siya maluto. Malapit-lapit na maluto. Ayan, mga katiwtiw. At heto na ang ating homemade gulay na puro pagulong. Yan. Ingredients: bawang, sibuyas, luya, kakanggata, karne ng baboy, at tinapa. Ayan, mga katiwtiw, at asin sa panlasa. Ayan. Thank you for tuning in. Bye!